What's up mga idol? So ngayon, meron nga pala tayo dito mga medyas na napakamura lang. Ayan, makikita nyo napakaraming medyas dyan. Ibang ibang medyas mga idol. So meron tayo Kyrie, Kobe, plain na socks. So yung basketball soft and the impact. Plain din na white na socks. So meron din tayo dito mga idol na uh, knee support. Ayan, so knee support mga idol. So minsan sumasakit yung tuhod ko kaya umorder na rin ako neto mga idol. Meron din iba't ibang kulay dyan sa yellow basket. Tignan nyo na lang. And meron din nga pala tayo ditong tape. Kaya mga idol, so bumili na rin ako nito dahil uh, may, may bali nga pala yung kaliwang kamay ko. Kaya bagay na bagay ito sa kaliwang kamay ko. Para hindi ako mahirapan at magagalaw ko na maayos yung uh, kaliwang kamay ko. And so, sa mga gusto umorder na itong lahat ng to mga idol, uh, i-click nyo lang sa yellow basket nandyan sa baba. And check natin yung quality ng isa-isa mga idol. So, unahan natin dito sa tape. Ayan. Ayan. So, ganyan lang yun, oh. Ayan. Ayan, ganyan lang mga idol. Then, try natin tong Kyrie. So, ayan siya mga idol. Ito yung tatak niya, Kyrie. Kabilaan yan. Napakaganda ng quality ng medyas na to mga idol dahil nakakapa, napakakapal niya na. Tingnan niyo. Kapal ng medyas na to. Sa murang halaga, kakaroon kayo ng napakakapal na medyas. Komportable din sa paa nito. Yan. Click nyo lang sa yellow basket nandyan sa baba. Knee support. Nakikita ko rin to kay coach ninyo. Ito rin yung isa sa ginagamit niya. May mga tama yung tuhod. Bagay na bagay ito sa inyo mga idol. Dalas ilang beses ako maglaro sa isang araw kaya kailangan ko to. Kung gusto nyo umorder ng lahat ng to, itong medyas, tape, at saka knee support, i-click nyo lang sa yellow basket nandyan sa baba. Diyan nyo siya ma-avail. Yun lang mga idol. Peace!